Ayan mga idol, for today's video, maghahanap ulit tayo ng mag i-couple photoshoot natin ng libre. So maghahanap tayo ng dalawang single sa pagpapartnerin natin as a couple photoshoot. So samahan niyo ako maghanap guys, tara. Ako nakatambay doon na lalaki, lapitan natin. Kuya, dito ka lang. Hi, single ka ba?
Opo.
Anong pangalan mo?
Ricky J po.
Ilan taon?
seventeen.
seventeen. So okay lang sa'yo, i-couple photoshoot ka namin.
Okey po, okey.
So dito ka muna, maghanap lang kami ng ipapartner sa'yo. So tara. <laughs> Hi! Ako pala si Marlon, photographer. Ano pangalan nila?
Angel po.
Ilan taon ka na?
sixteen po.
sixteen. So okay lang sa'yo masama ka sa content namin. Naghahanap kasi kami ng single na babae, ipapartner namin sa lalaki.
Sige po.
So okay lang. So tara, punta natin si Boy. Andito na. Tara kuya. Ito pala si ate. Okay lang, shake hands kayo. Pangalan mo, pakilala.
Ricky po.
A J, ikaw.
Angel po.
Okay lang tanggalin yung face mask. Oo. Sige na. So yun, okay daw, pumayag sila. So okay lang doon tayo sa baba. Doon tayo sa baba. Sige. Wait lang. Dito tayo, be. Sige, upo kayong dalawa.
Pwede po naka-face mask?
Bawal na kayo. Tabi kayo, tabi. Huwag kang kumanyan. <laughs> Okay lang. Okay lang buo kayo ng heart. Sige na. Oo. One, two, three. Tapos upo po kayo dyan. Yan. One, two, three. Okay lang nakaakbay si kuya sa'yo, te. Yan, ganyan. Wag, tanggalin yung kamay. One, two, three. Yan. Tapos, upo na kayo dyan. Magtalikuran kayo ng upo. Parang ganito, oh.
Ayoko.
<laughs> Yan, ganyan na lang. Huwag kang gumanyan, be. Tapos tingin dito. One, two, three. Tapos, ito naman.
Isa!
Paano po? Paano po?
Bawal dyan eh.
Yung isang paa mo nakaganto, be. Oh.
Ah, nakaganon.
Mm-mm. Sige, game. Ah, ah. Tingin dito. Yung kamay mo, yung kamay mo sa mukha, tanggalin mo. Yan. Mm-mm. Sige, game. Ano ba yan? May tugtog. Tayo ka na po, te. Dikit kayo. Hmm. Tapos dito na tayo sa puno. Nandyan ka. <laughs> Sige na, nakaganon kayo. Tapos ikaw din. Ah, tingin. Sige. Tinginan kayong dalawa. Ano ka, te, ganon din. Yung parang naka... Yan, ganyan. Tingin dito, kuya. Yan si ate naman. Tingin ka dito. Tayo na kayo dito. <laughs> Ang lungkot-lungkot mo. Sige, urong ka. Yan, ganyan.
For the shy shy.
One, two, three.
Oy, eye contact.
Tapos kabilang kamay naman. Tingin dito, kuya. Ngiti ka, ha. Ngiti. Tingin dito. One, two, three. Sige, okay na yon. <laughs> Naayos. So, dito na nagtatapos yung ano natin. So, ipapakita natin yung pictures. Maingay yung sounds.
Wala
So, interviewin ko kayo. Lipat tayo dito, okay lang. I-post mo muna. Sabi nyo po,
Wala, maganda yung pagkakuha.
First time mo ba ma-couple photoshoot din?
Opo.
Ikaw, kuya.
Ah, kasi po ano, eh Ah, siyempre po maganda po, siyempre ano po ba ng name ng ano niyo po?
Ah, mamaya bibigay ko. First time mo rin ba?
Ah, sige. First time ko po.
So, wala ka bang naging jowa nung nakaraang ano mo?
Ah, wala po.
Single since birth?
Single.
Ikaw, te, may naging jowa ba?
Meron.
Anong... So, ano, kung nanonood siya ngayon, anong masasabi mo sa kanya?
Ex, gano'n?
Hmm.
Wala. Wala lang. Ano, sa masasabi ko lang na ingat sila ng bago niya.
Hmm. Ikaw, kuya, ano mapapayo mo sa ex niya dati?
Ah, si siyempre po stay strong lang sila. Yun po.
Wala na nga sila eh.
Ay, yung bago niya po stay strong lang.
Hindi, wala siyang jowa ngayon. Yung naging ex niya dati.
Ah, ganun po ba? So, yun po, maghanap ka ng iba 'wag lang siya. <chuckles>
So, ano pala pinagkakaabalahan niyo? Ikaw muna.
Ano po yung sa ano po, yung sa darating na pasukan.
Hmm.
Ah, op
Mag-aaral ka? Ikaw, anong pinagkakaabalahan mo rin ngayon?
Ano po, paghahanda po ng grade twelve.
Ah, mag-graduate ka na rin.
Opo.
So, yun. So, thank you kasi pumayag kayo na i-couple photoshoot ko kayo. So, yan, kaway kayo. Wala kayong isa-shoutout.
Wala po.
Yung kaibigan mo, di mo isa-shoutout.
Ay. Hello po sa mga fans ko diyan. Hi, hello po.
Ikaw.
Wala.
So, yan, thank you.
Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life found its peace. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight.